Ayan, mga kamasa, good evening. Nandito po kami ngayon sa souvenir shop para mamili ng pasalubong sa aming mga minamahal. Ayan. Bago po umuwi kasi uwi na po kami bukas. This is our last day here in Bohol. So we are here in, ano pangalan ng shop niyo, Ate? Islands? Island Souvenir Shop. Hello, Ate. Hi muna kayo.
Hi!
Subscribe niyo yung channel ko para makita niyo to. A-upload ko to sa YouTube. Na, asan yung mga panlalaki nyo?
Unisex po, ma'am.
Ayan, ayan, eto, eto, to. Kailangan. Ay, nasan si... Anak! Para kay Garam.
Hi, vlog.
Anong size? Ito, pili mo siya. XL to eh. Ikaw? Yan. Ito. Anong size to, ate? May medium kayo nito? Patingin. Ay, malaki nga. Hindi lumiliit yung tela.
Hindi naman.
Sige. Yung kaya, yung may color.
Yan lang po, ma'am. Ganyan lang po lahat ng ano namin, ma'am.
Pati yon yung ganon?
Tela. Yung mga tie-dye po, 100% cotton. Ito kasi, ma'am, 60% cotton.
Eh, pati nga nun, yung ganon nyo. Magkano yung ganon nyo?
630.
Ha?
630.
Oh my God.
Ito, ma'am, small.
Ah, 630. May extra small ka nito?
Extra small. Check ko lang, ma'am. Non, ma'am, small na po sa pink na tie-dye.
Ang laki kasi ng small. Patingin nga. Patingin nga ng small. Tama.
Ah, sabihin na lang po pag napakash na kayo.
Ayan, bibili ako nito. Saglit lang. Kano to? 59.
Wala na? Wala na, double XL tanan?
Ano ba to? Para pa saan to?
Tie-dye nga pink.
Ha?
Katong pink like Ref magnet sa bottle opener, ma'am.
Para saan to? Oh, talaga? Bottle opener. Ref magnet siya.
Apo, ma'am. Double purpose lang.
Accept credit card?
Smile, ate. Oh. Ate, shout out mo yung mga ano mo. Yung mga friends mo.
Hello!
Ayan. Nyo ang aking channel. Huwag nyo kalimutan. Ha? Ito maganda to.
We have box there. New box.
What else? What else? What else? Ano bang size nito? Wala bang size to, ate?
Meron po, ma'am, large, tsaka extra, extra large.
Ito, oh. Tungso. You check here. Here, meron, oh, large.
Medium, medium.
Medium.
One, meron.
아니 그냥 알아서 마음에.
One, no?
Isama mo dun, ate, sa ano?
Mo na lang, ma'am, pagkatapos ng bayad.
Oo. Boram! Pili. Cup. Buy cup, oh. Yan, mga kamasa at kamang. Ito po kami ngayon sa souvenir shop. Nagkakagulo na po sila. <laughs> Kakapili ng kanilang bibilhin. Alright! Anything else? <laughs> Wait lang. Bili ako ng shorts. I got a short, short man. May medium ba? Ate, may medium ka nito?
Yes, ma'am.
Pangi ako.
Wait lang, ma'am.
Pagkatapos na lang nila.
Opo.
Basta doon kami sa ano, tapos ng vlog. Oo, naka-vlog. Yan. Dito na po kami, mga kamasa.
Deng, dali mo na to dyan. Para ipipila na dyan. Pati to.
Itong babae?
Kana next wife bitaw nimo nga. Namali next wife eh. Namali dahil.
Anong next, ma'am? Ito?
Ah, ito na, ito na, ito na next.
Ito.
Ah.
Okay, ito.
Yan.
Asa man ni tanan? Kuyog na ni tanan ni?
No commission, sir.
Or
Ma'am, separate ni ma'am magbayad.
Ay, hindi, isang bayad lang pero separate na lalagyan.
Ah, sige. Isang bayad lang.
So ito yung kana tanan.
Kaya, separate niya.
Asa baga ni may tara.
Put the box.
Yeah.
Yeah, box.
Have back. Don't worry. No worries.
여기는 뽁뽁이 안 싸주나 봐.
응?
Don't worry.
Don't worry.
Ate, oh.
Ay.
Hala, hangir naman yatag na.
I-add nyo ako, ha. Subscribe. Puso.
Ang problema, wa ko YouTube.
Aba, mag-download. <laughs>
Baka po na mag-sponsor kayo ng wifi. <laughs>
Pag naging mayor ako dito. <laughs> Ate, saglit lang ha. Wait lang. Ano muna.
Ay, na siya.
Sa akin yan. That's mine.
Okay, ma'am.
Eto ma'am, itong magnet san.
Isa dito yan.
Yan, ma'am.
Oo, yan ang magkakasama.
Gusto ko yan.
Sige.
Korean.
Gina, ate. Ito, sa isang plastic yan ah. Ayan.
Ito, iba na naman, ma'am.
Ah. Egeshi!
Thank you. Marami na siguro subscribers si ma'am.
Wala pa, konti pa lang. Di pa nga ako na-monetize. Bago pa lang yung channel ko.
Ah.
Kaya mag-subscribe na kayo. Ayan. Promote natin tong Islands. Pag nagpunta po kayo dito sa Bohol, pupunta po kayo dito sa Islands. Ayan. Ang mabait at mga magandang mga staff dito.
Yes, very beautiful.
I-assist nila kayo. Ayan.
100%.
Yes.
100% cotton.
<laughs> Cotton.
Isa man ite.
Kuha.
<laughs> Ikaw ramay na.
Ako ang uban. Kami ang uban.
Isama mo na nga to dyan, ate. Para ano, hindi ako mahirapan magbitbit.
23 items in all, ma'am. 8,139 po
Wala bang discount, ate?
Wala po, ma'am.
Sige, subscribe nyo na lang ako. Pag hindi nyo ako sinubscribe, babalikan ko kayo dito, ha? <laughs> Subscribe to my channel, mga ate. Round the camera. Daan po kayo dito sa Islands para sa inyong mga souvenir.
Picture, ma'am. Souvenir.
Islands. Yan.
Your copy and your card, ma'am. Thank you. Magkait yan eh.
Kamsahamnida.
Kamsahamnida. 2, 3, 1. Your receipt, ma'am.
야, 도서관 거 갈까?
Thank you, ate. Mag-comment na lang kayo sa YouTube pag nag-subscribe kayo, ha, para alam ko. Para ma-shoutout kayo.
Thank you so much, ma'am.
Thank you. Thank you. Comment na lang kayo para alam ko, ha. Thank you.
Iko-comment lang namin, taga-islands.
Oh, yes. Para ma-shoutout ko kayo. Thank you. Bye-bye. Yan po, tapos na po kami mamili. Paalis na po kami dito sa Island Souvenir Shop. Maraming po salamat. Bye-bye.